Hello guys, nandito tayo ngayon sa may The Pearl. Ayan yung tulay. Nandito ako sa ilalim ngayon kung saan kinukuha na ako ng video ngayon ang buong Lusail. Ayan yung sigsag. Lusail yan, yung Lagoon Wall. Papuntang Lusail yan, lahat yan. So ito yung The Pearl. So ipapakita ko sa inyo guys kung saan ako nanguhuli ng isda. Ito, dito ako nanguhuli ng isda. Ito yung spot ko. Pag nanguhuli ako ng isda. Pakita ko sa inyo kung saan ako nakakahuli ng dati, kung saan ako nakahuli ng malaking isda dati. So ayan, puntahan natin guys ha. So lakarin natin sa mga turo ko sa inyo kung saan ako nanghuli dati ng malaking isda. Ayan, lakad tayo guys. Pakita ko sa iyo. Yung mga katamtaman laki lang ng isda guys. Doon, yun ang spot ko. Doon ako nangangawil, yun oh. Yung buong batuan yung mahaba na yan, dyan ako nangangawil. Dyan ako nakakahuli ng mga isda. Doon naman sa kabila na yun, puro alimasag yun. Puro alimasag na huli ko doon. So ngayon turo ko sa inyo kung saan ko nakuha yung nahuli yung malaking grouper. So, I think na hindi lang siya iisa. Kasi nakahuli ako dito isa, binalikan ko na bukasan, nagpakat ulit ako, putol yung dalawang kawil ko na doble. Malalaking kawil yun, tapos makalapad na tansi yung mga numero 10 yun. Pero naputol ng isda. So dito yung guys. Kasi itong imburnal na to, dalawang imburnal na yan guys. Meron niya lampasan niya hanggang doon sa kabila. So ang isda labas-masok dyan. Yan, yan, yan. Dito dadaan, papunta dyan yung mga isda, papunta doon sa kabila ron. So ayan, dito ako nanguhuli yan. Pinepestar ko. Diyan ako nakakahuli ng maraming mga isda. Yan guys, tapos doon nga yung mga alimasag, doon ako nakakahuli alimasag. Diyan ako nanghuli ng maraming isda. Doon sa dulo na yun doon. Doon din ako nakahuli ng malaki. So ito tingnan nyo, ayan, lapitan mo natin, isum natin dagat yan. Itong gawin na to, malalim to. Yung gawin doon sa may batuan na yun, may batuan na yun. Yung may batuan na yun, malambot, mababaw ang isda ron. Ang tubig pala ron, sorry. Mababaw, dito mataas ang tubig dyan. Dito lang ang malalim ang tubig. Ito, dito ang magandang spot pagkagabi. Kaya lang, pinagbawalan ako ng gwardiya dito. Kaya makakapangawil ka dito yung mga alas 3 ng madaling araw. Alas 4 hanggang alas 5, pwede pa yan. Tulog pa ang gwardiya niyan eh. So ayan, dito yan guys. So yung mga mahilig mangawil, pumasyal lang dito. Ayan yung lugar ng city center. Ayan, city center na yan. Yung mga building na city center yan. Ayan. Diyan yung Intercontinental, ayan oh. Katara yan eh. Yung buong paikot na yan, Katara yan, yung Katara yan. Katara yan, yun. City center yung matataas na building na yun. So ayan. So guys, ayan, alam niyo kung saan ako nangangawil. Ito yung spot. Ilalim ng tulay. Ayan, yung tulay paakyat to. Ayan, papunta na Pearl.
So ngayon, may nakita ko dalawang tao rito. Ewan ko ano to, dati naman wala yung ganito. Yung parang may kuryente. Ngayon meron na silang inatik sa kuryente yung dati nangangawil ako dyan, wala pa yan wala pa yan, oh. Ngayon meron na yan, oh. Ganda mangawil dito, daming isda dito. Malalim kasi dito eh. Maabot lang pasta ko doon, di katulad doon kahit lumusong ka doon, walang tubig doon. I mean, mababaw ang tubig, sorry. So ayan guys, yung mga mahilig dyan mangawil, masyal na dito. Ito ang The Pearl.